Eto na mga kadayo, yung ating kinuhang gabi kanina, no? Nilagyan ko lang po ng bagoong yan at konting siling maanghang. Ayan, dalawang piraso po yung aking nilagay. Saktong-sakto na po ito sa ating tanghalian. Tara, kain na po tayo. Tanghali na naman mga kadayo. Tayo kukuha ng ating ulamin sa tanghalian at gusto ko magluto ng gabi na binagoongan. At meron nga nadaanan akong kalamyas dito at parang napakatamis ng bunga. Ito'y aking titikman kung talagang matamis. Ayan. Talaga naman napakaasim ang kalamyas mga kadayo. Tara mga kadayo at kumuha tayo ng gabi. Ulam natin sa tanghalian. Samahan niyo akong kumuha ng gabi. Ang luto po nito mga kadayo ay magpapakulo lang po ako ng tubig. Lalagyan ko ng bagoong, sibuyas at bawang. At saka ako titimplahan. Ay pwede na po ito sa tanghalian mga kadayo. Ang kukunin lang po, po natin dito mga kadayo ay yung ah, tangkay ano, at yung mga talbos. Paghalu-haluin lang po natin yan. Ay pwede na po ito sa tanghalian. Titimplahan lang po natin mamaya pagkaluto. Minsan ginagataan din po itong gabi. Masarap din po siya sa gata. At yung kanyang talbos, minsan po ay niluluto ko po ng inasiman. Pero sa pagkakataong ito, lulutuin ko po ito na may bagoong. Lalagyan ko lang po ito ng sibuyas, bawang at panimpla. Ay okay na po ito sa tanghalian mga kadayo. Ay napakaraming gabi dito mga kadayo, makikita nyo. Only, only gabi po dito mga kadayo. Napakaraming gabi. Kung gusto mag-ulam ng gabi ay manguha ka lang dito sa likuran ng bahay. Mamimili ka kung anong gusto mong gabi. Yung malalaking tangkay, yung mga maliliit ang tangkay. Ayan. Kuha lang tayo ng konti mga kadayo at para maubos naman. Pag nagluto po kasi tayo ng marami, baka po ito ay mapanis, sayang lamang. Kaya ang kukunin natin ay yung sakto lamang po na uulamin natin sa tanghalian. Ayan, shout out po sa mga mahihilig sa gabi dyan, sa mga mahihilig sa laing, sa paggagata. Ay dito po sa aming lugar ay talaga napakaraming gabi. Mananawa po kayo sa gabi dito mga kadayo. Ako po hindi ako nananawa, ano? Kasi masarap po ito. Ito po ang ulam natin sa tanghalian. Ayan, okay na to mga kadayo. Uwi na po tayo para tayo makapagluto na po ng tanghalian. Tignan nyo naman po mga kadayo ang aking lagayan. Napakalaki ano. Tara mga kadayo, magluto na po ng tanghalian. At nais ko na naman pumitas dito sa napakatamis ng bunga ng kalamyas. Ayan, talagang natatamisan ako mga kadayo. Ayan, tara mga kadayo, magandang tanghali po sa inyo lahat at sana'y nagustuhan niyo po itong aking video. God bless!